Ayun, may rescue na naman tayo mga mix mga par dito sa Mactan, Lapu-Lapu. Hapon na kami umalis kanina, mga magsi-6 na siguro. Ayan, inabutan na kami ng gabi. Puro umpisa na namin kaagad tong troubleshoot niya. Pero hindi troubleshoot to kasi 4 months na hindi daw siya umandar. Ngayon ay pinaandar nila, hindi talaga andar kasi ang battery ay low bat. Kaya ang unang ginawa namin, hindi na namin pinakita na pinalitan namin ng baterya. Pangalawang diskarte namin, hipan lang namin yung hose papuntang tangke. Pagka bumurukubok, wala nang gas. Diskarte lang namin yun mga migs mga par ha, hindi yung ibig sabihin na gayahin nyo. Ayun, may gas naman po siya. Kaya magpapa-start na tayo mga migs mga par.
Sige, start.
Ayun, under na. Ang layo namin, Compostela to Mactan Airport. Pagka ganito mangyari sa mga sasakyan nyo mga migs mga par, no, kahit di na kayo tumawag ng mekaniko, palitan nyo na lang kaagad ang battery, under na yan. Okay lang din sa amin kasi siyempre kikita na rin kami dahil malayo yung pinanggalingan namin. Medyo malaki-laki rin yung ibibigay ng may-ari nito kahit na ang ginawa namin ay nagpa-start lang o nagdala kami ng baterya. Kaya ayan, kita nyo ng mga mix mga par, mandar na. Yun lang, battery lang, lobat lang siya. At ito na nga, kita nyo naman na itong battery na dala namin, nakaipit lang ng vice grip. So, ibabalik na natin yung dati niyang baterya para kumarga. Kasi na-tester na naman na-tester na din namin tong alternator, gumakarga naman din. Kaya yung battery niya na ibabalik namin, ayan, magkakarga na kusa yan. Ay papaandar-paandarin nyo lang ang sasakyan nyo, huwag nyo i-stock ng mga 3 buwan, 4 na buwan. Ay malulobat talaga yan, lalo na kung may alarm, lalo na kung may grounded konti. Madidischarge talaga yung battery nyo kapag ka umabot na ng buwan na na-stock. Kailangan mga 3 days, 4 days o 1 week, paandarin nyo lang para hindi maging ganito ang inyong sasakyan. Papaandar-paandarin nyo lang mga 2 days, 3 days, ganun. Ganun lang mga mix mga par, kaya sige na, babay na. Okay na to.